Breakfast. So ayun guys, magbe-breakfast kami sa morning ngayon kasama si mga tolits. Nilaga sa akin. So five thirty pa lang ng umaga ngayon guys. Kaya ginaganaan na kami mag-practice. Yung mga paa nito gusto nang tumakbo. Ayan, nakikita nyo naman oh. So ayun guys, yung import ng Nueva, ayan oh. Kahit madilim makikita mo.
Kain, kain.
So ayan guys, mahaba na yung buhok namin ni Kuya kaya magpapagupit muna kami dito sa barbershop malapit sa bahay namin.
Ako si Jamjidin Jamito. Um, lalaban ako sa San Nueva Ecija.
So guys, nag-aayos tayo ng gamit, aalis tayo. eleven yung call time dun sa ano, Pangasinan yung ruta natin ngayon guys. It's a four hour drive from uh, sa Manila papunta dun. So tara. So guys, alis na tayo. Uh, magpapadaan ako sa Petron Marilao guys. So yan. Kumain muna. Bob, dito sa may Burger King. Libre mo ako dito. Ayan guys, malapit na daw sila Boss Bobby. Nag-chat na siya. Hintayin, hintayin na lang natin.
So ayan guys, matapos tayo maghintay ng mga thirty minutes guys, dumating na yung service namin at eto na nga sila, nangungulit na sila sa video and nagbibideo okay si Idol Kenneth Mocon, ang singer.
So ayan guys, may shooting pa nga. Ayan oh. Mamaya na ako dadaan dyan. Maglalaro muna ako. Mamaya na lang ha.
Nais kong magkaalaman na. Nais kong ako na lang magsabi sa'yo ng harapan kasi alam kong din din naman ang tuloy niyan at dalawa din lang naman ang posibleng sagot dyan. Oo o hindi.
Bob, huwag ka magulo, natutulog yung tao eh.
At dumating na nga kami guys dito sa Rosales, Pangasinan ng mga alas kwatro ng hapon.
<laughs> Ginugulo mo naman eh. <laughs> Abuso ka, Bob. <laughs> Natutulog eh. Dapat pala pinaandar natin si Kuya. Tayo ng pababa dito.
So ayan guys, pauwi na kami ni Bobby. Back to Manila. Ayan. Tara. Hanapin lang namin yung sasakyan. Ayun yung van daw, sabi ni Bobby.
Benson, no? two K na. Okay na ba? Okay na.
Oy Bobby, bibili-bili ka tapos nagre-reklamo ka. <laughs> Ginto daw yung laman ng potato chips guys.
Ano yung food shop? Putang ina, galing sa ibang Misamis pala galing yun.
At bandang mga alauna na nga guys, inikot ako ni Kuya. Ang bait ng driver namin. Salamat at uh, inatid ako dito sa Petron Marilao para hindi na ako mag i-drive guys. Bago tayo umuwi, bibili muna tayo ng pasalubong dito sa Burger King para sa asawa at mga anak ko guys. So ingat guys, God bless us.